Ito mga sir, meron sa ating dinala ng Honda PCX 160. Dinala sa atin ito mga sir dahil nakalimutang ilagay yung battery, tapos nailak yung upuan. At ang problema kasi natin dahil nawala na kasi yung para dito, yung kahit na hindi ka na gumamit ng remote, yung mayroon siyang ano, parang tangkay na ginaganon para magbukas yung susi, eh nawala na raw yun. Kaya ang gagawin natin para mailagay natin yung battery, ayun, kailangan natin buksan dito para madukot. Kaya napaka-importante yun. Yung sa'yo, nasa iba yung ano? Pambukas mo, pati nga. Kasi meron tayong ginagawa dito na ano, CVT pala yan. ETB. Eh, sample ko lang. Ito, na dapat mayroon laging ganito. Yan, dapat laging mayroon to. Pag once na nawala kasi to, o di kaya mahilig ka sa yung remote mo, nilalagay mo sa loob, ilalak mo yan, ilak mo yung motor mo, at nasa iyo to, pwede mong buksan kahit kailan, kung kailan mo gusto. Pwede mo itago kung sakaling natatakot ka, nawala. <laughs> At nasa iyo to, lagay mo dyan sa loob. Ayun, pwede mong ano, gamitin to. Para wala kang agang-aga na mawala. Eh, kaso nga lang, eh, yun ang nawala. Kaya doon, dudukutin natin. Try mo nga kung obra nga. Magkaiba kasi yung mga sir eh. May magnet din kasi yan. Na parang doon sa mga disusi. Huwag mong pilitin. Ayaw. Kasi may magnet to dito. Okay, thank you very much sa iyong plan. Kaya ang gagawin natin ay tatanggal natin yung kanyang headlight mga sir. At isa sa mga request nito, lagi daw nalulubat yung battery. Kaya nga daw ano, pina-charge to. At ayun nga, nilock. Nilock yung ano, nang walang battery, siyempre hindi siya magti-trigger yung ignition. Dahil nga keyless nga ito. At nawala pa nga yung lock na mali, yung tawag doon. Eh, wala na daw yun sa kanya. Kaya yun, dinala dito para mapabuksan. Dito, sa Yamaha naman kasi meron siyang susi dito naman sa ilalim. Sa mga NMAX. Kaya ingatan nyo lang yun mga sir. Sakaling bibili kayo ng second hand, kailangan hanapin nyo rin yun. Bukod sa remote. Yun yung para doon. Yung pambukas. Yung pinakita ko sa iyo kanina. Sa inyo kanina. Kaya obligado. Buksan natin to. Para masungkit natin yung kanyang ano, ignition doon. Tatanggalin natin to. Dudukutin na lang natin to para matanggal natin yung ano, speedometer. Ito. Yan, matrabaho nga lang. Buti nga lang at hindi nakalak yung monobila eh. Kung nakalak pa yung monobila, mas lalo mahihirapan.
Sa pagbukas pala mga sir, kung tatanggalin nyo to, ayan, luluwa nyo lang dito, tanggalin nyo dito. Tapos meron kasi mga tornilyuhan dito sa side by side. At tanggalin nyo yung pinaka letter B dito na one, puti ba yan? Itim. Tapos kulay itim dito. Tapos tanggalin nyo rin to. Ito, may push pin yan dito. Ayan, matatanggal nyo yan. Kahit nga headlight, pwede nyo rin tanggalin yan mga sir. Yung itong pairings nyo, hindi nyo rin matatanggal to. Kasi meron pa yan dito. Oh, na dapat uunahin mo talaga pag si PCX or kahit si ADV, mauuna laging likod ang pagkalas ng pairings kaysa sa harap. Kasi may tornilyoan dito. Eh dahil ang gagawin lang natin yung dudukutin lang natin yung kanyang ano, susian para mabuksan yung compartment. Kaya ganito ginagawa natin. Ilulungat nyo ng konti yan dito. Parang ano, parang nagpapalit ka lang din ng ball race. Ganito rin yung ginagawa namin pag nagpapalit ng ball race. Yan, pagkatanggal ng speedometer, ayan, makikita mo na kagad yung ano, susi. Kaso siyempre, bago mo matanggal yung speedometer dito sa ibabaw niya, marami ka pang kakalasin kasi marami mga tornilyo. Andito pa yung mga tornilyo. Kaya ililis mo siya ng konti, i-didin mo ng ganyan, tapos mapipi-Phillips screw mo na siya. At ito, tatanggalin natin to. Yan, pwede mo dukutin dito. Tatanggalin mo dito yung tupan. Ito. Yan, tatanggalin mo na yan. Pag si PCX kasi mga sir, dalawa kasi yung kanyang cable. Yung isa para dun sa takip ng gasolinahan at yung isa naman dun sa upuan naman. Yan, tatanggalin lang natin yung cover niyan. Tapos singkutin lang natin yung kable. Magbubukas na yan dun. Yan, kaya matrabaho. Sa pagkalas pa lang nito mga sir, talagang medyo may kalakihan ng libor. Lalo pag sa kasa, medyo may kamahalan lalo. Kasi nga, kumbaga binabayaran nyo lang dito talent para hindi masira yung pairings ninyo. Pero kung kaya nyo naman, isapalaran nyo, mayroon kayong mga gas, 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 ganyan, may basag, o di kaya hindi nyo alam kung saan yung tornilyo, mga ganun kasi dito, dalawa dito. Tapos yung pagtanggal dito, medyo may kahirapan. Pagtanggal ng speedometer, may kahirapan. Sa pagbalik naman dito, medyo may kahirapan din. Kaya dyan kayo mahirapan. Ito, tanggalin natin yung cover. Dalawang Phillips screw lang naman yan. Tatanggalin na yung cover. Tama na? Ayan, tanggalin na ito na lang. Tapos ito, ilungat mo lang ito. Ito mo, ilungat mo ito. Yan.
Okay. Ayan, pag natanggal mo na yan, ayan, mayroon pang tornilyo dito. Ito. Ayan. Pag natanggal mo na yan, malulungat mo na to. Tinanggal na rin natin yung nandito kasi mga sa dahil gawa kasi ng ano, yung mahirap may sentro, yung dito sa gitna. Eh, syempre, baka mamaya malaglagan ka ng tornilyo dun sa loob. Yari na. Kaya mas maganda pa rin yung ano, yung tanggalin mo na lang. Yan, pag natanggal mo yung cover, kita mo na yung dalawang kable na nakakalang dito sa pindutan niya. Ayan, tagal na yung ano. Natanggal na yung kuan. Ito. Susungkitin mo lang to. Kaysa tanggal yung bato, sungkitin mo na lang dito ng ano, ng kahit flat screw lang, igaganon mo lang siya. Ganyan. Tsaka ganon. Ayan. Fuel sa taas. Pag sa taas ang fuel, sa baba yung kable. Pag sa kuan naman, sa upuan, sa baba, sa taas naman. Yan, sa taas. Pabaliktad siya. Tingnan mo, pag malaglag yung ano. Hawakan mo yan. Ito na lang. Yan. Ayan lang ito. Ito lang. Yan o, sungkitin mo lang to. Yan. Taas mo. Ayan, naitaas na natin. Yan, sa taas lang. Tapos, double check nyo lagi. Kailangan hindi yan maitaas kasi pag naitaas nyo yan, tapos naibalik-balik nyo na, hindi po gagana yung pindutan dito. Ibig sabihin, tatanggalin mo ulit. Kaya secure nyo lang mabuti. Okay, balik mo na. Kung paano yung pagkakalas nyo, ganoon yun din dapat ibalik. Okay, naibalik na natin to para masilip natin at nilagay na rin natin yung battery. Ayan, nilagay na rin natin to. Tapos, ayan, buksan mo. Ayan, narinig ko naman na tumutunog yung kanyang ano, pump. Kaso meron siyang check engine.
Kulay ano?
Tayo mag-start sa side stand. Okay, diagnose mo muna kung ano yung tinutukoy ng check engine. Meron siyang check engine.
Petron yan.
Tapos, siyempre, matic yan. Check na din natin yung fuse niyan. Kung may problema ba yung fuse, kung may problema ba yung wiring. Ayan. Siyempre, dinala sa atin kasi itong mga serya. Hindi umaandar kasi nga wala yung battery. Tinulak na lang to. At iniwan sa atin. At siyempre, iniwan, magiging transparent tayo para at least makita ng may-ari nito na kung ano yung mga ginawa natin.
Ako pagkapitas, check engine.
Ayan, para talagang kon tayo. Hindi natin niluloko yung ano, motor. Kasi alam niyo naman eh, kamahal-mahal ng motor ninyo, tapos lulukuhin lang kayo.
Paglilid lang, no?
Ganun.
Pagbalik, check engine.
Medyo talagang kawawa. Sige. Diagnose natin para makita natin kung ano yung tinutukoy. Panel lang.
Instrumental panel. Ayan. Okay, nawala ng check engine. Nagkaroon lang siya ng check engine at nakita naman natin sa diagnose na instrumental panel nung tinanggal to. Eh, hindi rin natin pwedeng hindi tanggalin kasi nga magdudukot tayo ng susian. Kaya tatry natin siyang paandarin kung aandar ba to. Oh, ayan naman. Sa kwan. Gumagana naman lahat. Malakas ng battery. Yan mo. Baka yung trigger dito sa ano. Ayan. Ito yung isa sa mga problema ng ano mga sir. Sa mga ADV PCX dito, yung trigger ng ano, ng push start natin. Yung dito. Kaya lalaro-laruin mo talaga to. Kung sakaling ma-encounter niyo yung ganun, ito lang oh. Yan. Laruin nyo lang yan. I-din yung mabuti to. Kahit sabihin nyo gumagana yung brake light switch, pero yung isang trigger dito na para sa push start, hindi niya ma-trigger masyado. Kaya i-diin mo yan. Kaya napaka-importante yung nai-sprayan din ng contact cleaner to mga sir. Kasi nababasa ng ulan, naarawan, nagkakaroon din siya ng parang yung dumi. Tapos salangan mo ng ano. Tingnan mo kung nagkakarga. Kasi yun ang isang request niya. Kung nagcha-charge ba yung battery niya. Kung bakit daw ano, nalubat. Kaya isa yan sa mga i-check natin. <clears throat> 14.4. Yes, ma'am. 14.4, goods po yan mga sir. Wala tayong ano dyan. Yung isa-isa lang muna yung diagnose natin para makita kung tama ba yung charging dun sa diagnose. Para at least maklaro ni sir na walang problema yung kanyang charging system or yung mga wiring niya. Ibig sabihin, kapag nalulubat yung battery na yan, maaaring nagsi-self discharge. Ganon, o di kaya kung nagpapa-wiring kayo, maaaring may naglo-loose contact, o di kaya naiiwan nyo yung motor nyong naka-on lang, yan yung mabilis na magpalubat ng battery. Kaya, ayun, check natin sa diagnose bago tayo mag-finalize or sabihin na goods yung motor ni sir. At walang problema. Okay, tignan natin sa diagnose. Hindi yan magsisinungaling yung diagnose na yan. Iba na kasi yung mga FI ngayon mga sir. Okay. Ayan, i-highlight mo.
Battery voltage 48.6. Ibig sabihin, nagcha-charge po yan mga sir. Kaya no worries yung may-ari nito mga sir. Kasi nga, goods yung wiring niya. Maaaring yung battery niya ang may problema. Baka nagsi-self discharge na yan. Magandang klase din yung OD na yan. Baka siyempre sa katagalan din, ayan, nasisira din. Okay, balik mo lahat-lahat na. Goods na yan. Tanggalin mo na yan. Para at least makuha na ni tropa. Okay, ito na. Natapos na rin. Balik na rin lahat-lahat. Ayan, ano, dahil ano lang yan. Pihitin mo lang mabuti yung ano. Sagad-sagad mo yan.
Dito pa rin.
Ayan, sagad-sagad mo yan. Ito yung isa. Tignan mo, baka dito, nagkakaroon ng problema yan. Dito. Spray mo ng ano, contact cleaner. Diyan lang naman nagkakaroon ng problema. Kasi wala naman check engine. At ito, eh, balik naman na lahat-lahat. Pwede natin i-claim to mga sir. Dito lang. Yung trigger switch sa push start dito sa may ano, kaliwang side. Ayan mga sir, mandar siya. Tinanggal natin to. Tapos, ayan. Ito yung apat kasi na wire dito. Ito sa mga brake light switch at ito naman yung sa trigger. Kung sakaling na-trace nyo to or wala naman check engine tapos hindi siya mapa-start ng maayos, pinakamagandang gawin nyo para makauwi kayo kung sakaling nasa labas kayo, tanggalin nyo itong dalawang to tapos lagyan nyo ng wire para magkaroon siya ng ano, trigger at mapaandar nyo. Spray mo lang to. Yan, ito lang yung problema nito mga sir. Kaya nadidelay yung pag-push start nyan. Ano yung mga sir, magkano presyo niyan? Nasa 1 plus yan. <laughs> Yung switch na yan. Kaya dapat spray-spray nyo lagi ng contact cleaner. Huwag yung WD-40 mga sir kasi mas lalo lang magko-corrosion. Contact cleaner. Yan.
Kasi nga kung pera, yung mga nasi, oo, tayo, madalas yan.
Yan. Maglulos lang yan. Baka hindi bumabalik yun, no? Spray-spray mo lang yan.
Ay, hindi kasi noon,
Ayan. Okay na ito mga sir. Spray lang ng ano yan, contact cleaner, tapos okay na yan.